Welcome back to Gel SportsZone, mga chong! Ngayon, tatalakayin natin ang komento ni Stephen A. Smith tungkol sa kasalukuyang estado ng Golden State Warriors at ang mga hamong hinaharap ni Stephen Curry. Sa kabilang banda naman, marami ang nagtatanong kung bakit hindi nakakakuha ng sapat na tulong si Steph Curry mula sa kanyang team. Ano nga ba ang nangyayari sa Warriors? Tara't pag-usapan natin yan, mga chong. Una sa lahat, balikan natin ang masasayang araw ng Warriors mula 2015 hanggang 2022. Noong panahong iyon, alam nating lahat na talagang napakahusay at napakalakas ng kanilang lineup. Kasama sina Klay Thompson, Draymond Green, at kalaunay si Kevin Durant, naging isa sila sa pinakadominanteng koponan sa NBA history. Pero noong 2019, nagsimulang bumagsak ang Warriors. Umalis si Kevin Durant papunta sa Brooklyn Nets at na-injury naman si Klay Thompson. Naging malaking dagok ito sa koponan at kahit noong bumalik si Klay, hindi na sila naging kasing lakas tulad ng dati. Ngayon, tingnan natin ang kanilang performance nito lamang nakaraang 2023-2024 season. Ang Golden State Warriors ay nagtapos sa ika-10 pwesto sa Western Conference. Hindi sila nakapasok sa playoffs, mga chong, matapos ang pagkatalo nila sa play-in tournament kontra sa Sacramento Kings. Kahit na si Steph Curry ay naglalaro ng walang kapaguran at buong puso, hindi ito naging sapat upang dalhin ang team sa mas mataas na antas. Si Stephen Curry ay nag-average ng 26.4 points, 6.1 assists at 5 rebounds per game noong season na iyon. Pinakita pa rin niya ang kanyang walang kupas na galing sa court, ngunit kulang pa rin ang suporta mula sa kanyang mga kakampi para magtagumpay. At ngayong off-season, hindi pa rin gumagawa ng malalaking galaw ang Warriors. Sabi nga ni Stephen A., si Stephen Curry ay walang tunay na co-star na makakatulong sa kanya upang muling maging dominante ang Warriors. At isa pa, mga chong, maraming fans ang nagtataka kung bakit tila hindi nakukuha ng Warriors ang malalaking pangalan sa free agency o trade market, habang ang ibang teams ay nakakapag-land ng mga big time players tulad ni na Paul George. Tila hindi ito nagagawa ng Warriors, mga chong. Kahit na ang kasaysayan ng franchise ay puno ng tagumpay at naroon pa si Steph Curry ay hindi nila nagagawang makaakit ng mga star players. Sa panghuli, kung titingnan natin ang mga posibilidad para sa susunod na season, magiging malaking hamon ito para sa Warriors. Si Stephen Curry ay patuloy pa rin ang pagiging isang elite player. Ngunit sa edad na 36 years old, kailangan na ng koponan ng mas maraming suporta upang makipagsabayan sa mga malalakas na team sa West. Kailangan nilang magdala ng bagong talento at isang tunay na player na tutulong para maibalik ang kanilang glory days.
Sa mga susunod na araw, linggo at buwan, makikita natin kung paano gagalaw ang Warriors, mga chong. Ang loyalty ni Stephen Curry ay nananatili sa Golden State. Ngunit syempre, gusto ng maraming fans na makita na siya ay mapalibutan din ng tamang suporta para sa huling mga taon ng kanyang karera sa NBA. Pero sino ba naman na nakakaalam, mga chong? Malay natin, baka may malaki pang niluluto ang Warriors. Kaya abangan natin, mga chong. I-comment nyo na lang sa baba kung ano sa tingin nyo ang dapat gawin ng Golden State Warriors para makabalik sa tuktok at pag-usapan natin yan. Pakipindot na lang ng subscribe o follow button at i-share ang video na ito kung nagustuhan nyo para lagi kayong updated sa mga bagong balita sa sports. Muli, maraming salamat sa inyong pagtutok, mga chong, at kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Dito lang yan sa Gel SportsZone. Bye-bye!